Everyone! Kumusta kayong lahat, guys? So karong adlaw ni duaw mi sa akong igagaw nga muduaw mi sa akong igagaw nga nanganak. Ayan. Duaw na mo siya yung lisod kay lang kalsada ato, guys. Medyo layo-layo na mo na travel. Onya, travel di ay travel niya. Lakaw mi kay ilang kalsada ani. Dili pa siya kaayo maayo. So kauban ako si Mother Earth. Hi, Ma, to my vlog. Say hi. So na school diya, guys. O mo na school nila dari. School. Mo ni siya ay Mamburao. Mamburao Pamplona siguro ni sakop Japon, Negros Oriental. Yan. Dili yung view diri, guys. Yan sa atong outfit karon. Ang natay gamay nga bag nagikan sa Turkey. <laughs> Unya karon malakaw ta ari. Yan guys, sapatos kita ron po. Medyo init kay ang panahon. Init kayo oh. Oh. Gasidlak ang atong simod. And syempre na lipstick ko kay basig isipin niyo ko kabalo man lipstick. Asan na agi, ma? Ayan. Ari mi. Okay. Agi po ay kaog mga kakugnan, guys. Ayan. So gilakaw na lang namo kay mura nagkasada di na makita. Asa dai lang Delta, ma? To, mao kuno to ilang balay, guys. First time na kong maari diri. So, naay mga iro, i-mute na to usa. Ato siya siyang i-post kay langas ang iro. Ano diri, guys. Ang ganda ng view diri. So, muna ilang balay. Hala na sila baboy. Hala. Hello. Maayo mo to.
Ay ka nang anak ba? Pero okay ra, dali ra man. Dali ra pa. Dali ra.
Ang ganda ng view, guys, oh. So na nami diri sa ilahang balay. Ang ganda dito.
Oy!